Ayan. Dito na tayo. Oh, ayan. Ayan. Ay. Burger King. Dito na tayo sa mall. Bali, pinapibili ako ng manager ko ng pitong manok, pitong piraso. Ayan. Pero sabi niya, maliliit lang daw. Lalagain niya yun ng buo. Ayan. Sasarap ng mga orange, oh, prutas. Oh. Dito tayo. Dito na tayo sa mga frozen, sa mga meat. Ayan. Maliliit na lang daw, maliliit na manok. Pili tayo. Okay, yan ang chicken. Yung maliliit lang siya. Ito ba yun? Yung maliliit. Magkano siya?
Ito ma'am yung per kilo ma'am.
Saan? two eighteen. two eighteen yung kilo daw. Yeah. Pero ito lang yung pinakamaliit niya.
Meron pang mas maliit dyan ma'am, kaso wala kaming delivery ma'am.
Ah, wala kayong delivery. So, ito lang yung pinakamano niya.
Oh.
Sige. Kaya-kaya nito ang pitong piraso daw.
Dito? Ay naman sir, marami naman po yan ma'am.
Oh. Hindi. Kasya kaya to? San libo.
Tignan na lang natin yung timbang natin.
Sige, sige. Kasi one thousand lang yung pinadala.
Mga ilan po ba ma'am?
Seven na, seven pieces hiniino niya eh. Hmm. Wala na yan.
one thousand five hundred eighty-three.
Magkano?
one thousand five hundred eighty-three. Buwasan natin ma'am.
Oo, bawasan mo na lang. Kulang. Wala na kayong pinakamaliit talaga. Wala.
Wala ma'am, wala po kami ganito.
Yan ma'am, eight hundred ninety-nine.
Um, eight hundred ninety-nine.
Opo.
Kulang.
Bali, apat po.
Apat lang. So, kulang pa ng tatlo. Ano kaya yan? Hindi kaya siya magalit. Wala kasi kayo nung maliliit, ano eh, no?
Wala po. Sa Lunes pa po kasi ma'am ang dating ng uli namin. Mga maliliit na yan.
Ah, sige ka lang, babalik na lang po ako. Sige, salamat.